Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating araling umaga ay ang mga taong iba sa atin. Ang mga taong iba sa atin. Ano po ating trato sa mga taong iba sa atin? Kung lalaki ka, trato mo sa mga babae. Kung mayaman ka, trato mo sa mga pulubi. Kung masigla at malakas ka, trato mo sa mga may sakit o may kapansanan. Kung bata ka pa, trato mo sa mga ugod-ugod na. Kung ika'y professional, trato mo sa mga hindi nakapag-aral. Nakalungkot po natin na mas madali na magkaroon ng paghamak at pagdusta sa iba dahil lamang iba sila sa atin. Ito nga po ang sentrong aral sa talinhaga ng mabuting Samaritano sa Luke chapter 10 ng Biblia. Nandun po ang ating Panginoon Jesus sa verse 29, kung sino ang kanyang kapwa-tao. Ito po ay sa kontekstong paniniwala ng mga Hudyo na mababang uri ang pagkatao ng mga Samaritano dahil sila ay hindi purong Hudyo at may halong ibang lahi. Kinakagulat man mo o kagulat na sa talinhaga, ang bida ay hindi ang isang saserdote o isang Levita. Ang bida po ay isang Samaritano. Siya lamang ang tumulong, siya lamang ang kumilos bilang tunay na makadiyos sa isang taong kawawa at nangailangan. Kaugnay po rito mga minamahal, may relasyon din dito ang pagbatikos ng mga eskriba at Pariseo sa ating Panginoong Hesus. Sa Mark chapter 2 verse 16, kung bakit daw siya kumakain at umiinom, nakasalo ng mga miningil ng buwis at ng mga makasalanan. Sila nga ay hindi dapat hamakin at laitin ayon sa Panginoon, kundi dapat lapitan at ilapit po sa ating Diyos. Dahil po mahalaga rin sila, kahit sila miningil ng buwis at ang mga makasalanan, sila po ay mahalaga pa rin sa ating Panginoon. Ang nais po ng dyablo ay tayo magkahati-hati at mag-away-away. At nais ng dyablo na ating po kamuhian ang mga taong iba sa atin, lalo na ang ating mga kaaway. Ngayon po, sabi naman na mga minamahal, ang nais ng Panginoong Hesus ay tayo ay magkaisa at magmahalan.
Ating mahalin po nga pati ang ating kaaway. Ang nga po sa Galatia 3:28, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Grego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Tayong lahat po ay isa na dahil sa ating pakikipag-isa sa ating Panginoong Yesus. Maraming salamat po.